Pagkatapos ng matagumpay na palabas na Linlang at ng Philippine adaptation ng sikat na Korean drama na What's Wrong with Secretary Kim, muling pagsasamahin ang magaling na aktres na si Kim Chiu at ang mahusay na aktor na si Paulo Avelino para sa panibagong teleserye na ilalabas ng Dreamscape Entertainment. Ayon sa mga naunang balita, ang kanilang susunod na proyekto ay may working title na The Alibi, base sa mga inilabas na pahiwatig mula sa mga opisyal na social media accounts ng Star Magic. Sa Instagram, makikita ang post na may caption na, "Every detail counts. May hindi sila sinasabi, and we're about to find out. #TheAlibiComingSoon" na nagdulot ng kasabikan sa mga tagahanga ng KimPau Love Team. Ang kwento ng The Alibi ay isang bagong proyekto na inilalapat ang kakaibang tema ng suspense at drama, kung saan bawat eksena at linya ay may mahalagang kahulugan sa pag-usad ng istorya. Hindi pa inilalabas ang buong detalye ng plot, ngunit may mga palatandaan na nagbabadya ng isang kapanapanabik na kwento na may halong misteryo at emosyonal na pagtatagpo. Pinangungunahan ang pagsulat ng script ni Danica May Domingo, isang kilalang manunulat na nakapagbigay ng mahusay na mga kwento sa mga naunang palabas. Samantala, sina FM Reyes at Jojo Saguin ang nakatalagang mga direktor para sa proyektong ito, kapwa kilala sa kanilang husay sa pagdidirekta na napatunayan na sa Linlang. Sa mga inilabas na larawan mula sa set, makikita na bibida sina Kim Chiu at Paulo Avelino bilang mga news reporter, isang propesyon na hindi pa nila ganap na napapakita sa kanilang mga naunang proyekto. Nakakaaliw rin na mapansin ang bagong estilo ng buhok ni Kim Chiu, na nagdagdag ng bago at sariwang imahe para sa kanyang karakter. Tila mas naging seryoso at propesyonal ang dating ng kanilang mga papel, na tiyak na magbibigay ng bagong dimensyon sa kanilang performance. Hindi maitago ang excitement ng kanilang mga tagahanga, lalo na't ang tambalang KimPau ay isa sa mga pinaka-in-demand na love teams sa kasalukuyan. Marami ang natuwa sa kanilang naging chemistry sa Linlang at sa adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim, kaya naman sabik na sabik silang panoorin muli ang kanilang pagsasama sa The Alibi. Sa kabila ng pagiging suspenseful ng tema, inaasahan na hindi mawawala ang kilig at romantic na eksena na karaniwang inaasahan sa tambalang ito. Marami ang umaasa na mas higit pang lalalim ang pagganap ni Kim Chiu at Paulo Avelino at magbibigay sila ng kakaibang karanasan sa mga manunood. Malaking oportunidad din ito para sa Dreamscape Entertainment na muling ipakita ang kalidad ng kanilang produksyon sa pamamagitan ng isang proyektong may halong drama, misteryo, at romance. Ang pagbabalik tambalan nina Kim at Paulo ay inaasahang magdadala ng mataas na ratings at positibong reaksyon mula sa publiko.